Meron na naman ako nababalitaan na mga kasambahay, mahilig sa mga Pakistani, mahilig sa mga Indiano. Ano bang meron sa kanila? Wala, wala sa mga Pinoy. No, tapos, no, tapos iiyak sa bandang huli. No, iniwan na ng mga Pakistani, Indiano. Nung nabuntis na, iniwan na. Okay, bakit? Natapos na yung kontrata ng Pakistani. Natapos na yung kontrata ng Indiano. Burot na ang tiyan, buntis. Okay? Akala mo may balbas lang, gwapo na agad yung tingin nyo. Kasi ibang lahi, iba yung ibang lahi kaysa mga Pinoy. O ano na pala, sa mga karingking dyan.
Yan, ito awareness lang sa mga kapwa kong O F W, lalo na sa mga kasambahay. Hindi po nila lahat yan. Naintindihan ko po yung mga comment section nyo. Hindi, kahit mga Pilipino, no? Mga, baka hindi ko lang nabanggit, kahit mga Pilipino, no? Pareho-pareho po yan, mapaibang lahi yan. As long nandito po tayo sa abroad, ang una nakakaawa po dyan, yung babaeng kasambahay natin. Kasi pag kayo po nabuntis at makatakas po yung driver na gumamit sa'yo, nagpapakasarap na siya sa'yo, di ba? Makaligtas pa siya, libre. Eh ikaw, makukulong ka pa. Yan po yung point ko dito sa video.
Mm, tandaan nyo, yung reason why nyo, bakit kayo nag-abroad, bakit kayo uh, iniwan yung pamilya nyo, yung mga anak nyo, para sa kinabukasan, para sa future ng mga anak nyo. Yan po yung rason nyo. Pumila kayo haba-haba sa agency para makapagsabit ng requirements, di ba? Nag-stay pa kayo sa accommodation na ilang buwan, ilang taon, para lang makapag-abroad.
Oh, di ba? Tama ba? So, alam nyo, ginawa ko to ng reaction video, itong sarili kong video, para ma-share ko pa rin sa mas maha-, mas marami social media na kahit papano nababawasan po natin at magbago po yung isip ng mga kapwa nating O F W. O kahit yung mga lalaki ngayon ha, mga kapwa ko rin O F W, yung mga driver na mga nakakalabas, wala pong problema kung ano yung relasyon niyo po. Hindi naman po yun ang point ko doon. Yung magiging resulta po after nun, okay? Kasi dito po sa Saudi, bawal makiapid ng hindi mo tunay na asawa. Tandaan mo, mak-, marami kayong maki-, inaasawa, pero hindi po yan tunay asawa. Ay, ibig ko sabihin, yung tunay na asawa legal. Hindi kayo pwedeng magjuktyakan dito. Saudi po, Middle East po, basta Middle East, bawal po yun, haram po yun.
Okay? Habang-haba pila ng medical, baka bumagsak ka pa ng medical, nakakailang balik ka. Di ba? Ang laki na ng gastos mo. Pero nung dumating dito sa abroad, umaring-king-king, nakakita na ng balbas sarado, di ba?
<laughs>
Binibigyan lang ng mga bagay, di ba? Binibigyan ng ganito, ng mga ibang lahi. Ayun na, nagpapaburot na.
Sana all may balbas.
Sana all may bigote. Okay, hindi lahat na may balbas na matitino, meron ding mga walang balbas na hindi rin matitino at may matitino din. So not all, sabi nga nila, kung merong sana all, meron din namang not all. So depende po. Kasi ang point ko kasi dito, iba eh. Iba po yung gusto kong ma maiparating sa mga kapwa ko ring O F W yung babae. Kayo po yung unang kawawa dito after ng ginagawa po natin yung resulta. Sana nag-gets nyo po bago po kayo mambash. Hindi, wala po about do sa relasyon na, about po do sa mangyayari sa inyo, baka makulong po kayo. Sige, tuloy lang po, Kambal.
Tapos, iiyak-iyak ngayon sa social media na wag nyo siyang tularan, wag nyo akong tularan, wag na kayo makipagrelasyon sa Pakistani, pero ginawa na sa'yo, nangyari na sa'yo.
Tama.
Ganon ang mga nangyayari ngayon, di ba? Kaya nga, nakakalimot kayo sa P D O S, nakakalimot kayo sa mga why nyo, bakit kayo nag-abroad? Bago-bago pa lang yung iba dyan, umaring-king-king na.
Aring king king king.
Okay? Yeah, hindi nagkukulang ang mga gobyerno sa pagbigay ng payo.
Aring king king.
Kahit yung mga ibang content creator, nagbibigay ng
Ayan, isa na rin ako. Actually, bago lang po itong YouTube channel ko. Sana makatulong. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe nyo po. Uh, sa, uh, salamat po sa mga nag-subscribe uh, para po magkaroon din po kayo ng idea. I-share nyo na rin po itong video para at least magising po yung mga kasamahan natin, mga lumihis ng landas sa pamamagitan ng social media o sa content na ginagawa ko at mga ibang vlogger o ibang content creator. Okay? Tuloy lang natin. Sige, go, Kambal.
mga suggestion, huwag gawin. At alam nyo naman may nangyayari ng ganyan, nakulong, di ba? Nagpabuntis. Ngayon, hindi na mahagilap yung ibang lahi, ibang lalaki. Nag-gets nyo? Gamitin nyo rin utak, lalo ng mga babae. Binigyan kayo ng day off. Alam nyo ba? Di ba? Binigyan ng rest day para makapahinga. Di ba? Nagpaalam sa amo. Tapos makipagkita lang sa mga itik. <laughs> Nagpapakasarap si itik. Oo, nagpapakasarap ka rin. Pero pagkatapos nyon, iyak. Magpapa... Hmm, yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ng mga iba nating O F W na damay lang ng dahil sa inyo. Itik pa more. <laughs> Yan yung mga sinasabi natin. Kung napapanood mo yun, guilty ka. Kung totoo sa'yo, walang masamang umibig. Walang masamang magmahal. Pero siguraduhin nyo lang, nasa, nasa tamang lugar kayo. Nasa tamang sitwasyon kayo. Baka yan mamaya makipagrelasyon kayo, yung mga anak nyo maliliit pala sa Pinas, mabait naman yung asawa mo, Di ba? Ngayon, ang idadahilan, pag nahuli, pag nabuntis, sino, inaaway mo ako eh. Di ba? Kaya ako nag-abroad, sinuntok mo ako. Di ba? Nananakit si mister, kaya parang scripted na sa Tulfo yan. Di ba? Wala nang oras ang pamilya sa Pinas. Nakakapagbigay naman ako ng pera, di ba? O, yun yung laging dahilan pag nakagawa na ng kasalanan.
Malaking tulong talaga si Sir Raffy Tulfo kasi nagiging script na ng mga babae or kahit mga lalaki, ha, hindi ko nila lahat. Pero di ba, nagiging script na kasi na sinasaktan, kaya nag-abroad, kaya naghanap ng iba, wa-, di ba, wala nang oras ang mga, uh, mga partner sa Pilipinas o wala nang part, wala nang oras dito sa abroad, kaya both side gumagawa ng kalokohan, okay? Meron din pong gumagawa ng kalokohan yung mister o babae sa Pilipinas. Relate po ako doon. Relate na relate, di ba? Tapos yung mga lal-, dito naman sa abroad, ganun din. So hindi po talaga perfect. So meron talaga bibigay at bibigay bawat isa. Pero kung magtitiwala po kayo sa bawat isa, maganda ang kahinatnan. Uuwi ng buo, di ba? Minsan nga akala ko nga sa T V ko lang napapanood na, na umuwi, uh, umalis sa abroad buong buo, di ba? Pangarap, di ba? Para pag-uwi ganito. So hindi, hindi na, hindi na nangyari. Relate na relate.
Sinisisi na. Tandaan nyo, mas maganda magtrabaho na walang problema sa bansa kung saan tayo.
Tama.
Di ba? Tandaan mo, wala po kayo sa Pinas. Nasa ibang bansa po tayo. Makukulong, makukulong kapag ganun lagi yung gagawin nyo. Di ba? Kawawa naman yung tunay mo mga anak doon sa Pinas. Ikaw magpapabuntis ka lang sa mga itik dito. Diyos ko, alam mo ba ginagawa ng mga itik na yan? Liligawan kayo eh, gawin kayong sayuta eh. Kasi nga, pag syota na kayo, meron na silang susi. Ginagawa na nilang susi yan na pwede na kayong, mm-hmm, di ba? Gurgurin. <laughs> Sabi ni Marlica, gurgurin. Dito naman sa mga itik, iba yung gurgur ang gagawin sa inyo. Di ba? Makakarating ka sa langit. Di ba? O nakakalibre, bibigyan lang kayo ng cellphone, load. O, di ba? Tapos, ayan na. Nakakalibre na sila kasi hindi nila kaya gawin sa ilahi nila. Di ba? Gusto nila yung mga Pinay. Ang mga Pinay naman, hindi nila lahat ha, hindi nila lahat. Yung iba dyan, yung nakikinig dyan, kung tinamaan ka, may pasensya na, hindi naman to para sa'yo, yung katabi mo. <laughs> Ito, kung wala ka namang ginawang hindi maganda, o di good for you. Tama yan. Mag-ipon ka, Inday. Di ba? Mag-ipon din tayo mga dudong. Huwag tayo basta-basta papasok sa mga ganung bagay. Di ba? Kung may karelasyon ka, stick to one. Stick to ano na lang, mag-video call na lang kayo. Safety pa. O, di ba? Yan naman talaga ginagawa ng mga L D R eh. Pero kung yung makipagkita kayo sa mga itik, ay dako, lilitsyonin lang kayo nun. Kala nyo ba yung mga itik ang nililitsyon? Kayo ang nililitsyon ng mga itik na yun. Tapos, iiwanan na kayo, aalisan na kayo.
Paalala lang po sa mga kapwa natin O F W. Katulad nyo rin ako, O F W, ten years na rin.
Oh, by the way, masarap talaga yung itik pag nililitsyon, no? <laughs> Ang problema lang, yung mga kapwa nating O F W kasambahay, mga babae, hindi lang kasambahay, ha, basta babae, nililitsyon. Ibang pagkalitsyon ang ginagawa ng mga itik na yan.
At hindi na bago sa akin yung mga ganang kwento. Lumalabas po ako kahit saan saan. Ang dami nagkukwento din sa akin, mga kapwa rin nating driver, na ganun din nangyari sa kanila, sa pamilya nila, di ba? Hindi na bago yan sa atin. Kaya dyan sa mga bago, O F W, itong mga video na ito, dapat ito yung
May singit ko lang ha, hindi lang ibang lahi ha. May nakakausap pa nga ako ng Pinoy driver eh. Meron daw siyang karelasyon dito, nakasambahay din. Pero hindi niya asawa. Sabi ko, pinayuhan ko, grabe naman bro, pag nahuli kayo, yari ka. Eh matagal na raw sila. Hindi naman yung about sa tagal eh. Yun nga eh, matagal na kayo, tapos pag natsimpuhan kayo, matagal din kayo makukulong. In-advisean ko rin po yun, hindi ko na alam kung ano. Parang umiwas na sa akin eh. Sige, bahala ka sa buhay mo. <laughs>
panoorin nyo kasi makakapag ano sa inyo, motivate na, ayo nga, wag na nga gawin. Wag mo talagang subukan. Di ba? Wag mo <laughs> susubukan talaga. Eh, di ba? Yun lang, yun lang naman sa mga kapwa kong idol. So, hindi naman ako laging content about sa mga mga benefits, sa mga indemnity, yan. Kung may mga tanong kayo related doon, kung kaya ko naman sagutin, why not? Comment nyo na lang. Okay, pero ako nagbibigay din mga advice katulad nyo na, na hanggat maaari, kung kaya naman iwasan, tiisin, o gamitin na lang yung kamay muna. O anong ginagawa ng cellphone? L D R lang muna, tiis-tiis lang muna ba? O di ba? Tiis-tiis lang. Makakaraos din naman yan. Bawi na lang pag uwi. <laughs> Di ba? So yun lang guys. Shout out sa lahat ng mga kapwa kong O F W na gumagawa ng parihas, patas, at malinis. Okay? Yun lang. Pero kung ikaw ay hindi gumagawa ng maganda, okay, wag bumibili kayo ng mga inuming hindi bawal. Alam
Isa pa yan, isa pa yan. Yung mga gumagawa ng mga bawal na inumin. <laughs> Okay, bawal na pulburon. Marami dito yan. Hindi talaga nadadala sa mga nauunang ng ano. Ewan ko nga sa mga ibang O F W, bakit ginagawa pa rin nila? Ba, ba, siguro kung nagawa nila dito sa abroad, I'm sure nagawa na rin nila sa Pilipinas yon. Kasi alam nilang batas nila dito. Pag nahuli sila dito, alam na nila yung uh, ihahatol sa kanila. Pero malakas pa rin ang loob. So it means ginagawa na rin niya sa Pinas.
Alam nyo na, gumagamit kayo ng hindi maganda, marami nang nakulong dyan, mga kaibigan ko dito noon, mga nakulong, gumagamit kung ano-ano. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Dapat hindi kayo tularan at hindi dapat kayo tulungan sa gobyerno pag nahuli at nakul-, nakulong kayo gumagamit kung ano-ano, hindi dapat kayo ang tulungan eh. Mas marami pang dapat tulungan nyo yung mga inabuso nating kapwa Pinay sa mga bahay, eh, dapat yun ang tamang tulungan, hindi yung mga abusado. Diyos ko, hindi na kayo nakontento sa, sa, sa trabaho Naghahanap pa kayo ng, ewan ko sa inyo.
Oh, di ba? So marami po tayong mga kasambahay na inaabuso. Isa sa mga yan yung pinakaano ko dito na, na worry. Kasi yung, kami mga nasa field, kahit papaano safe naman kami. Eh yung mga kasambahay, hindi po namin nakikita, hindi po sila nakikita. Building po yan, bahay, disyerto, malayo, dinadala sila. Ito pa yun eh, ito pa yun. Alam nyo guys, pag nasa biyahe ako, disyerto, may mga bahay-bahay yan. Sabi ko, kung may makatulong Pilipina ay nabuso dito, paano sila makakaligtas? Pagka tumakas ka dyan sa building, disyerto po siya guys, wala, walang makikita. Hindi ko, hindi ko alam, baka yan po yung di, dan, dyan dinadala. Isa sa, iniisip ko po yan, pag nagda-drive ako, mahabang biyahe, tapos may mapapadaan akong isang lugar na i, i, wala ta, kalsada lang siya, tapos parang disyerto, may mga bahay-bahay, mga building. Hindi ko alam, pag ito yung magiging amo mo at ginawan ka ng, ng hindi maganda, wala kang mapupuntahan, mga bundok, disyerto. Di ba? Nakakaawa. Baka dito dinadala yung mga, ang hirap-hirap talaga. Grabe. Nakakaawa ako sa mga kapwa ko ring O F W kasambahay, no? Mga babae din naman, kahit hindi kasambahay po, ingat po kayo lagi pag nasa Middle East po kayo. Kasi, ewan, ang hirap magsalita pag ganyan. Kasi concern na concern po ako kasi marami po nangyayari. Actually, ilang content ko lang po ito, pero sa tagal ko dito, ten years, ang dami pong nangyayari sa ganun. Paano ba natin masusolve yan? Di ba? Hindi, tutulungan lang tayo ng gobyerno pag wala na yun. Wala nang buhay yung isang tao. Dito na. Tapos sa kanila tatawaging bayani.